Okay, so ano yung mga basehan na kailangan nyo nang lisanin o kailangan nyo nang hiwalayan ang inyong karelasyon? Ang inyong boyfriend, ang inyong girlfriend, ang inyong uh, wife, ang inyong husband, or live-in partner. Okay, so number one, kapag kayo ay hindi na masaya, palagi hindi kayo masaya, lumisan na kayo. Ang inyong asawa, ang inyong boyfriend or girlfriend, live-in partner, ay yan ay nagdadagdag ng kasiyahan sa inyong pangkasalukuyang kasiyahan. Anong ibig ko sabihin? Tayong mga tao, may kanya-kanya tayong kasiyahan. Hindi nakadepende ang ating saya sa ating asawa o sa ating partner. Ngayon, yung ating partner ay nag, dapat ay dagdagan yung sayang nararamdaman natin sa araw-araw. Okay? Pandagdag po yan. Ang mis ang misconception kasi o maling pagkakaunawa o pagkakaintindi sa happiness ay ito daw happiness ay nakadepende sa iyong asawa. Mali po yan. Yan po ay nakadepende sa ating sarili. May sarili tayong happiness. Bonus na lang yung asawa natin na magdagdag ng kasiyahan o ng ating jowa. Ngayon, kapag ka kayo ay pirming o palaging hindi masaya at puro pighati at puro na lamang pagdurusa ang nararamdaman ninyo sa inyong relasyon, red flag yan. Umalis na kayo. Hiwalayan nyo na yan. Okay? Another one, ikaw ay hindi nag-grow sa inyong relationship. Hindi nag-grow ang career mo. Halimbawa, nag-aaral ka. Hindi natuloy ang pag-aaral mo dahil naperwisyo ng asawa mo o ng iyong ng iyong jowa o ng iyong boyfriend or girlfriend. No? So, sa halip na ikaw ay nag-grow, ikaw ay nagiging miserable, no? Sa edukasyon, sa iyong uh, mga ginagawa sa pang-araw-araw na buhay, career, no? Sa iyong uh, mga uh, goals, no? Yung iyong mga gustong mangyari, ang iyong mga dreams, hindi natutupad, nagiging sagabal siya. Kailangan mo na siyang iwan. Okay? Kailangan mo na siyang lisanin. Okay tayo dyan? Clear tayo dyan. Okay, marami kasi nagtatanong nito para isang uh, vlog na lang, no? Another one, number three. Lagi kayo nag-aaway. Red flag na red flag yan. Okay lang kayong mag-away paminsan-minsan, no? Okay kayo mag-away, pero dapat nare-resolve agad. At ito ay hindi na nauulit o paulit-ulit. Kapag pirme o lagi kayong nag-aaway at, at ang pinag-aawayan ninyo ay iisang topic na hindi naman, hindi na dapat pag-awayan dahil napag-awayan nyo na, no? O kaya ay napag-usapan nyo na, pero ulit-ulit, no? It's a never-ending process. Paulit-ulit, nakakasawa na. Kapag ganyan, away dito, away doon, mayat maya, Kailangan nyo nang humiwalay. Kailangan nyo nang makipaghiwalay. Hindi yan healthy. Why? Ang healthy relationship, meron tinatawag na active listening. Ibig sabihin, nakikinig ang isa't isa, may open communication, at magaling mag-solve ng o may kakayanan mag-solve ang mag-asawa o ang magkasintahan na sa mga conflict. No? Ang tawag dyan ay good conflict resolution skills. Ngayon, kung wala kayo niyang tatlong iyan, yung, yung nabanggit ko, yung active listening skills, open communication, at saka yung good conflict resolution skills na yan, yung paano masolve ang problema, gulo ang hatid niyan. Bugbugan to the max yan. Suntukan to the max, pukpukan to the max, sigawan to the max yan. Sure yan. Para kayo mga bulkang sumabog. No? Ganun ang mangyayari dyan. Okay? So, kailangan nyo nang lisanin o makipaghiwalay. Okay, number four. Ang iyong partner ay grabe kang abusuhin. Lagi kang inaabuso. Paulit-ulit. No? Physically, sinasaktan ka. Verbally, minumura ka. Sinasabihan ka ng masasamang salita. Emotionally, no? Sinisira yung iyong tiwala sa sarili, no? Sinisira yung iyong magandang pakiramdam o pagtingin sa iyong sarili. Lagi kang nalulungkot, lagi kang may pighating nararamdaman, pinarurusahan ka emotionally, hiwalayan mo na yan. Please lang. Okay? Dahil ang romantic partner o ang taong nagmamahal, hindi yan deliberately o sinasadyang saktan ang kanyang partner o ang kanyang asawa. Tandaan ninyo yan. Dahil yan ay pinoprotektahan kayo sa pain. Protektado dapat kayo niya sa pain. Hindi siya ang magiging source ng pain ninyo. Kung siya ang main source o ang pinakamatinding uh, nagbibigay sa inyo ng sakit at hapdi at kirot, hiwalayan nyo na yan, please. Dahil ang top priority ng nagmamahal na tao ay ang happiness, no, ng kanyang asawa o ng kanyang boyfriend or girlfriend. Pag hindi ganyan, hiwalayan nyo na yan, please. Okay? Yon. Okay? Another one. Number five. Ang inyong asawa o ang inyong kasintahan, inilalagay kayo sa panganib. Inilalagay kayo sa sitwasyon na alanganin. Anong ibig kong sabihin? Halimbawa, ang inyong asawa ay nagsusugal, no? At ang inyong kabuhayan at ang inyong kaperahan ay naging alanganin na. Nalubog na kayo sa utang. No, hindi ko sinasabi na kapag sugarol ang asawa nyo, hiwalayan nyo agad. Kasi ang marriage, ang uh, pag-aasawa ay talagang yan ay sakripisyo, tulungan yan. So, ang gagawin nyo sa una, no, tutulungan ninyo siya, gagawin nyo yung lahat para siya ay masave or mawala yung addiction niya sa pagsusugal, halimbawa, o kaya pag-iinom.
Ngunit kapag ito'y paulit-ulit nang nangyayari, no, hindi nagbabago ang inyong asawa o ang inyong kasintahan, iwanan nyo na. Bakit? Bakit yan ang advice ko? Yan ang ultimatum na advice ko. Kasi ang partner naturally, sumusuporta talaga yan dahil mahal niya yung kanyang asawa sa, o partner sa challenging times, yung mga times na sinasabi ko nga sa inyo, yung mga ganyan ba, naging addict na sa sugal, addict na sa alak. Ngunit, hindi kayo sasapat. Tandaan ninyo, hindi kayo sasapat, no? Kapag ang inyong asawa o ang inyong kasintahan ay hindi tinulungan ng kanyang sarili. Kahit na mahal na mahal nyo, mahalin nyo siya, ipakita nyo, ibigay nyo lahat ng suporta, kapag hindi niya tinulungan ng kanyang sarili, walang mangyayari. Kapag yan ay nangyaring paulit-ulit, no, sa kabila ng inyong ginawa na kabutihan, ginawang effort, todo effort, ganun pa rin, hiwalayan nyo na please. Okay? So, yun ang inyong gawin. O, hiwalayan nyo na. Dahil wala na kayo ditong peace of mind, wala nang comfort, no? Kasi nalalagay na sa alanganin pati buhay ninyo, pati inyong kapakanan, kapakanan ng inyong mga anak nalalagay na, no? Masasang mawawala na kayo ng bahay, masasangla na lahat ng inyong ari-arian. Yun yung sample ko. Kasi yan yung isa sa mga uh, nangyayari, ang gambling, no? So, yan yun. So, pagka paulit-ulit na, yun. At saka ito, yung pangangaliwa, no? Yung uh, infidelity o yung pangangalun, pang uh, pakikiapid, no? Cheating. Why? Kasi nalalagay sa, sa alanganin ng buhay mo. Why? Kasi papaano kung yung kanyang mga sinisipingan ay may mga sakit kagaya ng AIDS or merong H I V o kaya may tulo, no? Merong herpes, merong uh, chlamydia, yun, uh, merong uh, candidiasis, mga ganon, yung amoy, amoy malansa ang uh, ari ng babae. Di ba mapapasalin yun sa inyo? Alanganin ang buhay nyo niyan. Kapag ka ganyan, ginawa nyo na yung best nyo, tapos ituloy pa rin yung asawa ninyo o yung inyong kasintahan, hiwalayan nyo na yan. Red flag yan. Kaya nga sabi ko sa inyo, pag nagiging alanganin na, nalalagay na sa danger yung buhay nyo, hiwalayan nyo na yan, please. Okay. Another one, number six, no? Pakiramdam mo nakakulong ka sa inyong relationship. Pag yun ang feeling mo na trapped ka, you feel trapped in your relationship, hindi ka makawala, no? Aba, ay ikaw ay humiwalay na. Kasi, ang, uh, ang pagiging, ang pakikipagrelasyon, no? Ang maging asawa mo, maging live-in partner mo, maging jowa mo man, kailangan ay meron kang pakiramdam na iki, uh, independent, ikaw ay malaya, no? Ikaw ay happy, ikaw ay free.
No? Free. May freedom ka. Ngayon, kapag ikaw ay kinukontrol ng iyong asawa o ng iyong jowa, kinukontrol ka, no, hinahawakan ka sa lieg, no, minamaliit ka, no, ikaw ay uh, ino-oppressed, no? May mga asawang ganito, may mga partner na ganito, yung uh, ikaw ay pinagbabawalan, tapos ay minamaliit ka, tapos ikaw ay nilalait. Kapag ka ganyan, wala kang kalayaan, hiwalayan nyo na please. Okay? Red flag yan. Okay. Another one, ikaw ay nagkakameron na ng mental health issues o na parang feeling mo nasisiraan ka na ng bait. Nagkakameron ka na ng mental disorder sa pakiramdam mo. Pakiramdam mo, bibigay na ang utak mo, bibigay na isip mo. No? Nararamdaman nyo ba yan? Relate ba kayo dyan? Do you feel like you're losing your mind? Relate kayo dyan? Ang dami nagsasabi sa akin, sir, maluluko na ako. Sir, maluloko na ako. No? So, pagka ganyan, naku po, yan ay major sign na you are in a toxic relationship, B S relationship. So, kailangan nyo nang lisanin yan dahil kung hindi, paulit-ulit yung tatanungin kung kayo ba ay matino pa <laughs> o hindi na. Okay? Ito yung pakiramdam na napapansin mo sa sarili mo na parang, ah, parang hindi ko na kayang kontrolin yung aking iniisip. Parang ang gulo-gulo ng isip ko. Wala nang uh, katahimikan ng aking isip. Parang may mga bumubulong-bulong na sa, sa aking tenga. Sa aking isipan, may mga pumapasok na kung ano-anong mga, kung ano-anong mga naiisip ko. No, tapos wala na akong tiwala sa aking sarili, sa aking mga desisyon. Wala na akong tiwala. So pag ganyan na nararamdaman ninyo, Diyos ko puro de, ay baka iyan ay chronic anxiety na. O baka meron na kayong post-traumatic stress disorder or P T S D. No? Kung pwede at dapat, no, dapat magpatingin kayo sa psychiatrist or sa clinical psychologist sa inyong lugar. Marami po niyan ngayon. Laganap na po ang mga mental health professionals na makakatulong po sa inyo. Okay? Hindi po ibig sabihin, sira ulo kayo pag nagpa-check up kayo doon. Ibig sabihin, you're wise. Matalino po kayo, magaling kayo mag-isip na mas pinili ninyo ang lumapit sa mga professional na kagaya nila upang kayo matulungan. Okay? Yon. So, kapag ka ganon, hiwalayan nyo na, syempre. No? Another one, number eight. Hindi mo na nakikita yung future nyong dalawa. Kapag ka wala na kang nakikitang magandang future sa inyong relasyon, hindi mo na nakikita na magiging maayos, Lumisan ka na. Okay? Yan ay sinyal, sure sign yan na kailangan mo ng lumisan dahil nag-aaksaya ka lamang ng panahon. No? Nag-aaksaya ka ng panahon. If you're looking for more commitment or marriage and your partner, partner isn't ready na i-offer, i-offer <laughs> at yung kanilang uh, dapat na i-offer, no? Do yourself a favor, please. Move on. Umalis na kayo diyan. Halimbawa, uh, sina, parang yung asawa ninyo na, na ano mo na, kaya nagkakaproblema kasi kayo. Halimbawa, na, naobserba mo na hindi siya committed. Puro pambababae ang ginagawa niya, hindi siya committed sa marriage niyo, hindi siya committed sa'yo. Pinakasalan ka, ka lang niya for a certain reason, hindi natin alam kung bakit. Pero hindi siya committed, o kaya yung jowa niyo, yung girlfriend, boyfriend niyo, hindi committed sa inyo, hindi pa daw siya ready o hindi pa siya ready sa tingin ninyo, iwanan niyo na yan. Kasi kapag kaganyan, paulit-ulit lang ang magiging problema ninyo. Nag-aaksaya lang kayo ng panahon, hindi mo nakikita yung future na maganda sa inyong dalawa. Okay, move on na. Do yourself a favor. Okay, another one. Yung iyong personal needs ay hindi na na, na met, no? Hindi hindi na hindi na na na-achieve, no? So, kasi sa relationship, kailangan yung mga needs and wants ninyo na po-provide, ng, na po-fulfill ng partner ninyo. Tama? 'Di ba? So, yun yung dapat, no? So, kailangan uh, merong na ibibigay ng asawa ninyo yung pang, yung trust, yung loyalty, yung respeto, no? Uh, sama na natin yung pera, yung yung uh, shelter, yung bahay, yun yun, no? So, pagka ganyan, no, hindi na ibibigay, lalo na yung mga emotional emotional needs ninyo are not met, kayo ay malungkot, no? Pinababayaan kayo, hindi kayo iniintindi, walang pakialam sa inyo, sa ang sakit na nararamdaman ninyo, feeling ninyo neglected kayo, no? Iniwan kayo sa ere, no? Hindi kayo nilalambing, wala nang pakialam sa inyo, hindi na kayo sinisipingan, aba, ay kayo umalis na. Okay? So, medyo mahaba na ito, fourteen minutes na. Okay? <laughs> Another one, last but not the least. Oo nga, tapusin na natin to, dalawa. Okay. Ito, hindi ka na, ikaw ay emotionally drained na at mentally exhausted. Lumisan na kayo kapag ka ganyan. Na hirap na hirap ka na, ang isip mo at damdamin, umalis ka na. Okay? So, yan. And, number eleven. <laughs> Oh, eleven na pala. Okay. Yan. Sinamarize na nga natin to eh. Marami to eh. Okay, number eleven. Uh, You're having second thoughts about your relationship. Okay. Kapag nagdadalawang isip ka na sa iyong relationship, na, alam nyo, yung instinct nyo, ah, ipagtiwalaan ninyo pag sa mga ganitong bagay. Pag nagdadalawang isip na kayo, na itutuloy nyo pa ba yung relationship nyo, ibig sabihin, red flag yun. Ibig sabihin, meron kang nararamdaman at naiisip na pag-aralan mo na, na pag na-sense na ng iyong isip, ng iyong damdamin, ng iyong pagkatao na hindi ito healthy sa iyo. Hindi magiging maayos yan. Kaya nagkakameron ka ng tinatawag na second thoughts. And pag ganon, red flag yon, lumisan ka na. Nako, ang pusa tumalon. Okay? Lumisan ka na, umalis ka na, please. Okay? So, yan yung mga palatandaan o basehan na kailangan mo nang lisanin o iwan ang iyong kinakasama para yan sa inyong sarili. Para yan sa kapakanan ninyo. Okay? Para alagaan ang inyong mental health, alagaan ang inyong physical health, alagaan ang inyong emotion, overall well-being ninyo ay alagaan ninyo. At pag naalagaan niyo yan, yung mga anak ninyo, yung mga tao nakapaligid sa inyo, ay matutulungan nyo din. Kailangan nyo munang tulungan ang inyong sarili. Okay? So this is Nurse Ultimatum again. See you in my next vlog. Ang haba na. Mahaba talaga eh. <laughs> Bye for now.